Yo, ano mga balita, mga tol? Welcome sa aking channel. Ngayon, may ipapakita ako sa inyong mga nakakagulat tungkol sa mga pagkain. Alam niyo ba na may mga pagkain dito sa Amerika na bawal sa ibang bansa? O, mga tol, tama ang narinig ninyo. Mga pagkain madalas nating makita sa mga grocery at mga karinderya dito sa Amerika, bawal na bawal sa ibang parte ng mundo. Bakit kaya? Ano kaya ang meron sa mga pagkain to na hindi nila gusto? Tara at alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Baka mamaya, paborito niyo pa pala yung iba dito eh. Una sa listahan ang ating mga paboritong seafood, ang salmon. Pero hindi lang basta-bastang salmon to mga tol. Ang farm-raised salmon sa Amerika. Alam niyo ba kung bakit ang gaganda ng kulay nila? Kasi naman, pinapakain sila ng astaxanthin para magkulay coral. Bongga, di ba? Pero ito ang problema, itong astaxanthin na to may petrochemical. Kaya naman bawal ito sa Australia at New Zealand. Bawal ang petrochemicals sa kanila, delikado daw eh. Sunod naman sa listahan, ang paborito nating pangtanggal uhaw, ang Mountain Dew. Sino ba naman ang hindi mahilig sa Mountain Dew, di ba? Pero alam niyo ba na may bawal din pala dito? Gumagamit kasi ang Mountain Dew ng brominated vegetable oil o B V O para hindi maghiwa-hiwalay yung mga sangkap. Kaya lang, itong B V O na to, may bromine na pwedeng magdulot ng pagkalimot at mga problema sa balat at nerbiyos. Kaya naman, bawal ito sa Japan at mga bansa sa European Union. Ito pa mga tol, alam niyo ba na ang manok dito sa Amerika, hinuhugasan sa chlorine? Oo, tama ang narinig niyo, chlorine. Ginagawa nila yon para daw mabawasan ang panganib ng sakit tulad ng salmonella. Pero syempre, hindi lahat sang-ayon dyan. Sa United Kingdom at mga bansa sa European Union, bawal ang ganitong gawain. Alam ko, alam ko, mahilig din kayo sa matamis. Sino ba naman ang hindi mahilig sa Little Debbie Swiss Rolls, di ba? Yung chocolate na sobrang sarap. Pero sandali lang, may masamang balita ako. Bawal ito sa Norway at Austria dahil sa mga food coloring na ginagamit dito, tulad ng Yellow five at Red forty. May mga masamang epekto daw kasi ito sa mga bata. Mga tol, pati ba naman ang mga cereals natin, pinag-iinitan din. Yung mga Frosted Flakes, Honey Bunches of Oats at Rice Krispies na pampasigla natin sa umaga, may B H T pala yan. Yung B H T, isang flavor enhancer na pinag-aaralan pa lang kung nakakakanser. Kaya naman bawal na ito sa Japan at mga bansa sa European Union.
Sa mga mahilig magkape dyan, alam nyo ba na ang Coffee Mate na pampasarap ng kape natin, bawal din sa ibang bansa? May trans fats kasi ang Coffee Mate na nauugnay sa sakit sa puso. Kaya naman, bawal ito sa maraming bansa tulad ng Switzerland, Austria, Hungary, Iceland, Norway at Denmark. Isa pa sa mga paboritong panghimagas, ang drumstick. Yung cone na may chocolate at mani sa dulo, sarap. Pero alam nyo ba na gumagamit ang drumstick ng carrageenan para sa texture ng ice cream? At itong carrageenan na to, bawal sa mga bansa sa European Union dahil sa masamang epekto nito sa tiyan. Sino ba naman ang hindi mahilig sa Skittles, di ba? Yung chewy candy na may iba't ibang kulay at lasa. Pero alam nyo ba na ang Skittles ay may mga food coloring na yellow five, yellow six at red forty? Kaya naman, bawal ito sa Norway at Austria at kailangang may warning label sa mga bansa sa European Union. Sa mga mahilig mag-sports diyan, alam nyo ba na ang Gatorade na pampalit ng electrolytes natin, bawal din sa ibang bansa? Katulad ng Skittles, ang Gatorade ay mayroon ding mga food coloring na yellow five at yellow six. Kaya naman, bawal ito sa Norway at Austria at kailangang may warning label sa mga bansa sa European Union. Isa pa sa mga paboritong almusal, ang Pop-Tarts, yung toasted pastry na may iba't ibang flavor. Pero alam nyo ba na ang Pop-Tarts ay mayroon ding mga food coloring na yellow five, yellow six at red forty? Kaya naman, bawal ito sa mga bansa sa European Union. Sa mga mahilig mag-movie marathon diyan, alam nyo ba na ang Tostitos Salsa con Queso Dip na perfect pang snack, bawal din sa ibang bansa? Ang Tostitos Salsa con Queso Dip ay may mga food additives na yellow five at yellow six. Kaya naman, bawal ito sa Norway at Austria, at kailangang may warning label sa mga bansa sa European Union. Isa pa sa mga paboritong snack, ang Ritz Crackers, yung buttery crackers na perfect pang partner sa cheese o dip. Pero alam nyo ba na ang Ritz Crackers ay may partially hydrogenated cottonseed oil? Sa mga mahilig sa citrus-flavored drinks, alam nyo ba na ang Fresca, bawal din sa Europe? Ang Fresca ay may bromine para hindi maghiwalay ang mga sangkap. Kaya lang itong bromine na to, bawal sa Europe. Sa mga mahilig mag-bake diyan, alam nyo ba na ang Betty Crocker Fudge Brownie Mix bawal din sa ibang bansa? Ang Betty Crocker Fudge Brownie Mix ay may trans fats na bawal sa maraming bansa tulad ng Switzerland, Austria, Hungary, Iceland, Norway at Denmark.
Ayan mga tol, ilan lang yan sa mga pagkaing patok dito sa Amerika, pero bawal sa ibang bansa, nakakagulat, diba? Parang ang hirap isipin na yung mga pagkaing nakasanayan nating kainin, bawal pala sa ibang lugar. Pero syempre, iba-iba naman talaga ang kultura at mga batas ng bawat bansa. Kaya mahalaga pa rin na maging maalam tayo sa mga kinakain natin at alamin kung ano ba ang mas makabubuti para sa ating kalusugan. Iyan ang mga pagkain sa Estados Unidos na bawal sa ibang bansa. Grabe, no? Parang ang daming bawal sa ibang bansa, pero dito sa atin, ayos lang. Alin sa mga ito ang paborito nyo? O di kaya, alin sa mga ito ang hindi nyo inaasahang bawal pala sa ibang bansa? Mag-comment kayo sa baba. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kaalaman. Hanggang sa susunod, mga tol.